I-acknowledge na meron tayong mga kasama. Nakikisama sa alab ng damdamin natin. Kasama narito po si Atom Araullo at si
Nakikiisa! Atom Araullo at Angel Aquino. Oh! Ibig sabihin nito, lahat, lahat ng mama mamamayang Pilipino ay galit at nandito kasama natin sumisigaw na panagutin ang lahat ng mga
Galit na! Tama. At dahil dyan, di ba mainit?
Mm.
Mainit at hina-high blood na tayo sa galit. Oo! Na-high blood ka na! Kung hina-high blood na kayo, meron po tayong medic doon sa Kalabaw. Ayan, kailangan po natin, kung meron mang nahihilo dyan, kailangan ng tubig, meron po tayong medic doon sa Kalabaw. Konting reminder lang.
Partner, ito. Ito, may tanong ako. May tanong ako. Ang baha ba ay simpleng gawa lang ng kalikasan? Kung ang baha ay hindi simpleng gawa ng kalikasan, ano ang nagdudulot ng baha? Korupsyon! Korupsyon, ilang dekadang pagsasawalang bahala at na sistema.
Send natin kay best friend!
Yun yun, partner.
Oo, kaya ang sigaw ng kabataan dyan.
Sigaw ng kabataan, sagipin ang kalikasan, sabay-sabay tayo. Sigaw ng kabataan,
Sagipin ang kalikasan!
sagipin ang kalikasan! Sigaw ng kabataan! Lahat ng sangkot! Lahat ng sangkot! Ito, bagong chant. D P W H, corrupt, corrupt, corrupt! D P W H, corrupt, corrupt, corrupt! D P W H, corrupt, corrupt, corrupt! Corrupt, corrupt, corrupt!
Mabuhay ang kabataang Pilipino!
Yan! At ngayon, buksan natin ang ating mga payong at mag-hello tayo sa drone. Pinapakita natin ang lakas natin, ang dami natin, ang baha dito sa Luneta!
Yes! Kung may mga payong tayo, buksan natin, ipakita natin na napakarami natin.
Kasi ang dinig ko, partner, nag-uumapaw na talaga, no? Lagpas pa sa Burgos yung taong nandito ngayon sa Luneta.
Baka umabot pa nga tayong Quiapo.
Oo, at for sure ay galit, ay takot na takot na, no? Lahat ng guilty. Ayan. Kung ayaw natin malunod sa baha at sa bulok na sistema, kailangan natin tanungin, saan ba nagmumula ang ganitong katiwalian? No, sino ang nakikinabang sa bawat kontrata at proyekto? Yan ang tanong na susunod natin, at tanong na susunod natin hintayin, hihimayin. Bakit may korap?
Kasi binoboto pa rin. No to corruption, pero si Sara pa rin daw.
Kaya, mga kabahan, naniniwala ba kayo na mag-asawang kontraktor na Discaya ay napipilitan lamang? Ulit, ulit! Gusto ko mas malakas! Yung mag-asawang Discaya ba ay napipilitan lamang na mangurakot?
Hindi kasi sabi nila alam daw nila masangkot. Naniniwala ba kayo?
Sabi ng interview ko, shoutout ko si Marcos Jinggoy, si Jinggoy.
Pero hindi Okay, para sila, para sa atin, ang sistema ng korupsyon at impact nito sa ating taong bayan.
Kakamusta yung confidential fund ni Sara?
Pakinggan muna natin at panoorin ang susunod na set ng ating mga speakers at performers. Muli, muli, time, to save time, sila na po ang magpapakilala sa kanilang mga sarili.
Nako, ayan na! Ayan na ang drop. Ang daming ano, ang daming pirate na.